Okey.
Hirit ng netizens, gawing housemate guest daw si Jillian Ward sa bahay ni Kuya para raw magkaharap na sila ni Sofia Pablo. Si Jillian daw kasi ang iniisip ng netizen na sinasabing tinutukoy daw nito na nambuli sa kanya. Hindi man niya pinangalanan ito, pero obvious daw na si Jillian lang ang tinutukoy niya kasi silang dalawa ang nagkaalitan at nakasama ng matagal sa isang serye. Sa ipa ng netizen, tsak daw paldo ang bahay ni Kuya kapag nangyari ito. Meaning, tsak daw kikita at mas pag-uusapan ang housemates. Talbog!
Ay naku, I don't think so na gagawin ni ano yan, oo, ni Jillian Ward 'no?
Ay, hindi. Hindi naman papasok dyan. Pero kung di ako nagkakamali, ano, di ba?
Hindi, hmm.
Naka, nag-guest, nag-guest housemate ba siya?
Oh.
Ay, di ba?
Dati dun sa nakaraan, oo.
Oh, nag-guest housemate pa. Pero yung parang papasukin para pagsabungin sila, wag na po, wag na pag-away, dapat nga pag-ayusin na lang, di ba?
Oo, hindi. Mm. Correct.
Pero wala namang tinutukoy itong si ano, si si Sofia na ah, si Jillian Ward yung sinasabi niya na nambully sa kanya for four consecutive years, di ba?
Si Sofia. At saka feeling ko naman, halimbawa lang, ah, na magkaharap silang dalawa, hindi naman magtatarayan ang dalawang 'yan.
Oo, tsaka, tsaka kaya lang nag, nakakapagtaka lang na sinasabi nga ng iba, bakit nagbabalik tanaw pa raw itong si Sofia Pablo, di ba?
Oh, pero alam mo, ang nagpapaaway talaga yung netizens 'no? Ayaw nilang tumigil.
Oh, sila lang na. Ay, ang tinutukoy niyan, si ano, si ano, si, si ano, kaya siyempre, ano, laban na laban, titira niya si, ano, di ba, si Sofia.
<chuckles> Oo. Diyos ko, again sa pinagdadaanan ngayon ni Jillian, 'di ba?
Correct, correct.
Makukuha pa ba niyang, ah, sumakay pa hindi, sa pumatol sa issue na ganyan, hindi, never na.
Pero sana nga, di ba, magkaayos na rin sila in due time, in God's perfect time, ika nga.
Yup. Kung siya man ang tinutukoy ni Sofia Pablo.
Siya, correct.